Let's go guys, sirain po natin kubo. Tanggalin po natin yung mga bubong na mga sira para mapalitan na po ng bubong ng bago. Yan, ipapakita ko sa inyo yung kubo yan. Ako na po ang naglagay ng ano niyan, yung tinapal-tapalan ko para po na maproteksyonan yung loob niyan na hindi talaga matuluan ng ano, ng ulan, na hindi mababasa. Ayan, pero dito sa loob guys, ayan po, matibay pa po yan. Ayan po, matibay pa. Lilinisan po natin ito para po ito maupuan. Yan. Yan, lilinisan ko yan mamaya pag matapos yung bubong pagpalit nito. Yan, okay pa po yan. Ito lang nabulok-bulok yan, pero okay lang yan. Dito po matibay pa po. Ayan po yung bubong natin na papalitan ay butas na po yan guys. Yan. Pasalamat tayo na ang bumili nito, yun pa rin ang nag-sponsor nito na papalitan. Ayan po. Ayan. Okay. Ayan po, yan. Okay. Dahil mapakinabangan pa ito guys, dahil malamig po dito. Dati dito po ako kakain pag tuwing tanghali. Dahil ngayon hindi ka na makakain dahil mayroong malaglag dyan na mga ano, mga uh, bubong na galing sa taas na yung kanin mo malaglagan, ganun. Kaya hindi ako kumakain. Kaya pag mapalitan na ito, baka dito na naman ako kakain ulit. Kasi malamig dito. Ayan po. Ayan guys, malinis na yung bubong. Tanggalan natin yan ng pako guys, kasi may pako po yung nakapako sa anahaw. Tanggalin po natin para hindi matusok yung lona. Ayan po.
Ayan guys, ikabit na po natin ang lona guys. Yan, ikabit na po natin. Wala tayong katulong guys pagkabit guys. Uh, ito guys, uh, tinalian ko dito ng mga wire, yung alambre, gilid yan. Okay na po, malinis na po, nilinisan ko na po. Yan. Ayan po, natapos na po natin pagkabit ang lona dito sa kubo. Uh, ayan po, ayan. Ayan po. Ayan. Ayan po. Ah, maganda dahil kasyang-kasya lang talaga kung anong size yung kubo, ganun, ganun din po yung size ng lona po. Pinasadya po natin, and then ang pinakakapal po ang kinuha ko po na lona para matibay-tibay po. Ah, naka ano talaga, kasyang-kasya lang talaga dito sa kubo yung lona. Dahil sinukat ko talaga to ang kubo para po uh, parang ano lang sila, magkasukat lang ang lona at saka yung kubo. Ayan po, pasalamatan po natin si Ate Jim at saka si Kuya Jan. Salamat po sa inyo Ate Jim, Kuya Jan, sa inyong pag-sponsor dito sa kubo na Napalitan ng bubong. Ayan po. Ang ganda po dito. Malamig po. Uh, malinis na po. Natapos ko na po paglagay po ang lona dito sa kubo. Maraming salamat po sa inyo, Ate Jim uh, at Kuya Jan. Thank you po ng marami sa inyo. God bless you po. Pagpalain po kayo ni Lord. Si Lord na po ang magbabalik sa inyo nito, sa inyong mga gawa. Uh, God bless po sa inyong mga uh, gawa po. Sa inyong mga missionary po, pagka, pagka-mission po ninyo. Uh, ingatan po kayo ni Lord sa inyo kung saan man kayo magpunta. Maraming salamat po sa inyo, Ate Jim, Kuya Jan po. Thank you po. Bye-bye.